Kumusta ka C S V? Panibagong araw, panibagong kwento. Ngayon nandito tayo sa Marquez Transient House sa may Umiray, sa may Aurora. At papasukin natin yung bahay na aming tutuluyan na po pwede nyo ring rentahan or mai-consider kapag kayo ay pumasyal dito. Pagpasok mo dito ay bubungad sa'yo itong sala nila. Maluwang, merong upuan. Yan yung isa sa mga kasama natin. Yan, may upuan. And then, ito yung C R. And then, ito naman yung isa sa dalawang kwarto na po pwede nyong tuluyan kapag napunta kayo dito. Double deck. Tapos, meron ding extra beddings. Ayan yung kwarto na isa. And then, ito yung C R. And then, sa kabila naman, meron pa rin siyang isang kwarto. Kung saan yung kwarto niya ay double deck din yung nakalagay na po pwede nyong tulugan. And then, may extra mattress din kung talagang marami kayo. Tapos, po pwede rin sa sahig. Meron din siyang sariling kusina kung saan po pwede kayong magluto, magpainit ng mga dalang ulam, at mag-prepare ng mga pagkain ninyo. May gasol. Ayan, meron na rin yung mga lutuan na kalimitang hinahanap or mahalaga kapag magluluto ka sa bahay na tutuluyan. Meron mga plato na nakalagay. May lamesa. And then, meron ding C R dito. Ito yung isang C R. May shower. May sink, may toilet. Bakit ko pinakikita yung C R? Isa, isa kasi sa mahalagang feature na dapat niyong kinukonsider kapag renta kayo ng bahay ay yung C R. Lalo at, uh, kapag, uh, kailangan mong may gawin. Kailangan mong dumumi or kailangan mong maligo, maayos dapat yung C R. And then maganda rin yung ceiling nila. Yan, may mga pailaw din na ganyan. And then dito, saka dito sa kabila, ito na yung labas niya. May ihawan, kung pwede kayo mag-ihaw.
And then sa paligid ay, ayan, nature ang inyong makikita. Isa pang maganda dito, kapag napunta ng Marquez Transient House, meron siyang area na ganyan. Pwede kayo maupo siguro, tumambay dyan habang nandito kayo sa may gilid ng batis. Pupunta na tayo doon sa may uh, gawing dagat. Pakita ko lang sa inyo, ayun yung area na pinakikita ko kanina, Marquez Transient House. Maraming puno. Ayan, may kalabaw. Tapos makita mo yung bundok. Ang ganda ng view. And then pag lumabas ka, from there, konting lakad lang, ito na yung pinakakalsada. Ito na yung main road. May mga kubo. And then paglakad mo dito, pag pumunta ka rito, ito yung kubo. And then merong swimming pool. Ay, iba natin kasama dito, kumukuha na sila ng mga pictures. Ayan yung kanilang uh, swimming pool. Ayan si Sir Soren. So hanap ka lang ng magandang anggulo dyan. Po pwedeng ganyan, pababa or pataas, para meron ka magandang kuha doon sa dagat. Ito yung mga kasama natin dito. Ito. And then, bababa ka lang. Pagbaba mo dito, ingat ka lang kasi medyo mabato. Dagat na. So beachfront. Ayan. Ito yung dagat. Ayan si Sir Waki, si Sir Aldrin, tapos si Sir Cesar.
Hello mga ka-C S.
Ayan. Maganda dito. Dito tayo ngayon sa may beachfront. Papanik tayo dun sa may kubo sa taas. Ayan. Papanikin natin yan. Pakita ko lang din sa inyo mga kasama natin ngayong araw. Ito yung mga co-teachers ko sa aking uh, trabaho.
Ito yung mga ka-department ko. Ayan sila. Si Ma'am She, Sir Soren, Sir Joshua. Ayan. Tapos si Ma'am B. Tapos si Ma'am Malaya. Ayan, si Ma'am Ana. And then may kasama kaming ano, artista. Ayan. Ma'am, taga saan po kayo? <laughs> Ayan. Tapos ito si mga master natin. Magaling to sa trabaho, si Sir Waki, tapos Sir Aldrin.
Yo.
Ayan. Tapos si Sir Cesar. Ayan po yung aming head teacher. Ayan. Ayan yung transient. Doon dapat kami kakain. So nag-decide na yung mga kasama natin na doon kumain. Ito yung dalawa sa mga binibini ng senior high school na department namin. Ayan.
Binubuli.
<laughs>
O, patagalan tayo.
Ah, balahura talaga.
Bumabagyo! Kahit bumabagyo!
Kaya huwag kayong mawawala, kayo pag
Yung nakikita ninyo na kulay blue na yan, yan yung swimming pool. Yung dalawa na ito ay yung kubo kung gusto mag-detour dyan, meron siyang sariling C R. And then yung kabila ng buko na yan na malapit dito sa area na ito, ay nandun yung kalsada. And then doon naman sa kabila, yung may mabukuhan ay yung Marquez Transient House. Ngayon ay ipapakita naman sa inyo yung dalampasigan na lalakad ka lang ng konti ay malapit dito sa Marquez Transient House. Ngayon ay low tide. And then, uh, ayan, pakita ko lang. Ito yung area kung saan po pwede kayo mag-bonfire paggabi. Uh, makikita ninyo may nag-bonfire na dati. Ayan. And then ito, uso ito ngayon sa social media, yung ginagawang upuan yung sand. And then ginagawang lamesa. Kan tayo. Ang ganda ng view dito. Ayan, may mga naliligo na tayo dito na mga kasamahan natin. Ayan sila. Tapos, doon pa sa gawi doon, meron pang ibang naliligo. Recommended itong lugar na ito. Una, dahil uh, payapa ang uh, alon ng dagat.
Maganda yung lugar at higit sa lahat ay affordable. Kung gusto nyo malaman kung magkano yung price ng pagrenta sa mga uh, tutuluyan ninyo dito sa may Marquez Transient House ay i-message nyo na lang yung kanilang page. Tara, lakad tayo. Kung gusto mo namang mag-relax lang, mag-isip-isip ng konti, ayan, dyan sa dalampasigan na yan, pwede kang maupo. And then kung gusto mo naman na maligo, po, pwede rin dyan. Ayan yung ilan sa mga kasama natin dito ngayon. Naligo na sila, mga co-teachers ko sila. Kaya kung naghahanap ka ng sign na kinakailangan mo nang magpunta ng beach, pumunta ka na rito sa may uh, Sitio Malamig sa Barangay Umiray, Aurora. Ayan pa iba natin kasama. At alas sais na nga ngayon ng gabi dito sa may Marquez Transient House at kasama pa rin natin yung ating mga co-teachers at uh, naghihintay kaming dumilim para sa aming dinner. Dito kami magdi-dinner ngayon.
The next day.
Kumusta ka C S B? Panibagong araw, panibagong kwento. Ngayon ay five thirty na ng umaga at pupunta ako dun sa may dalampasigan para mag-relax at magmuni-muni. Tara at samahan niyo ako. Lakad tayo dito, pakita ko sa inyo yung dugtungan ng ilog at ng dagat. Mapapansin nyo yung pahaba na yan, papunta dun sa dagat yung daloy ng tubig. Kapag pumanik ka naman dun sa gawi dun sa taas, ito yung dugtungan ng tubig na nanggagaling dun sa ilog papunta dito sa dagat.
Pag nandito ka sa ganitong uh, dalampasigan, tas ang ganda, you'll take a lot of memories by taking pictures, taking videos, then by relaxing. Tulad ng ginagawa nila, find some time, find quiet time to be with yourself, to be with nature.